Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat guys. Mayroon na naman tayong nagawa na isa na namang kalukuhan. <laughs> Pakita ko lang yun guys sa inyo kung sinong gustong gumaya sa kalukuhan ko. Kung gumaya sila sa kalukuhan ko ay lahat na tayo na ano na, nagkaluko-luko na. Yan guys yung style natin guys, oh. Ang butas yan guys, hindi na yan binutasan ng drill bit. Cutting disc. Tingnan nyo guys, oh, mula sa taas pababa yung hiwa niyan. Pansinin nyo sa baba guys, nandun yung hiwa. Pero pag sinalangan natin yan, lumalabas yung pinakamagandang apoy dito sa gilid. Diyan na lumalabas yung fume. Kaya ang ganda ang lakas ng apoy. So pansinin nyo guys, ang ganda oh. Parang burner ng ano, gas stove. Mayroon ako nakitang ganitong burner ng gas stove. Sa junk shop may nakita ako ganitong style, kaya ginaya ko. Guys, ang ganda naman kalalabasan, no? Tignan mo guys, yung hiwa niya mula sa taas abot sa halos abot sa baba yan. So pag sinalangan natin guys, ganyan siya oh. Ayan oh. Yung apoy pinaganda natin na pinalakas natin na super blue. Tapos ang manipis siya pero mainit yung sa gitna. Kasi yon yung direct na tumama galing sa baba, bumangga sa taas, kaya nagbabaga konti yun, kaya ang super init yung ano natin, mga kardero, kawali, kung ano pa man diyan. Kaya yun guys, pinaganda natin, no? So ang adjustment nito, 1/4 lang. Pag pinalakasan mo, masyado na malakas. Pang ano na lang yun, pag malakihang salang, pwede mong palakasan. Yan guys, so pag pinalakasan mo, talagang ano siya, ganyan kaganda yung apoy. Yung na-discover natin ngayon na cutting disc lang, circular saw lang ang nag-cutting, ganda yung paglabas niya, no? Lumalabas niya sa gilid na pahaba yung ano, mga butas. Ang labas niya ganda. Hindi siya bilog na buo, pahaba. Kaya yan guys, yung lagpasan niya, no? Ang ganda. So pansinin niyo guys, Oh, pansinin yung design natin, oh. Pahaba siya na pababa. So, ang ganda yung fume sa ilalim dito sa taas niya susunugin. Dito niya susunugin sa taas, kaya ang ganda yung kalalabasan ng apoy. Parang banayad na lang siya pero ang lakas ng apoy. Ayan guys, oh, sinalangan natin, ang lakas talaga, oh. Grabe yan ang lakas, mga kasinet. So 75% splash proof din. Mayroon din siya pagka splash proof konti. So tingnan nyo guys ang lakas ng apoy niya, no? Grabe. So ito naman yung na-discover natin sa kakakalkal. Kalkalero kasi tayo. Ayan oh. Ganda yung design natin ng pinaka burner. Yan, yan yung burner. Ginaya ko sa gasol burner. Yan guys. Pagka binuhusan din natin ng tubig, ayun oh. Oh, ganyan lang yung react niya. 75% splash proof oh. Oh. Kasi halos open na yan eh. Laking hiwa na yung mga cutting disc, laking hiwa na yan, kaya may makapasok na talaga konti yung tubig. Pero hindi naman grabe. Ayan oh. Oh. Babalik lang siya sa konti lang yung action niya kasi ano na yan. Talagang init na init talaga yan. So ganyan guys, kaganda naman ngayon. Pag malaking kawali, eh hindi naman, pag malaking kawali, eh, hindi naman po.